Ang pagbasa ay isang mabisang sandata, hindi sa pakikipaglaban, kundi sa kamangmangan. Kaya ito'y ating pagsikapan upang magtamo tayo ng karunungan at matulungan tayo na maiahon sa kahirapan. O mga kabataan, bakit ito'y inyong kinatatamaran? Kailangan mo magbasa para ang mundo ay maunawaan. Ito ay mabisang kapangyarihan sa ating pakikipagsapalaran. Ang malungkot na katotohanan, simpleng babasahin, hirap kang maunawaan. Kahit ikaw ay nasa mataas ng paaralan. Sino ang may kasalanan? Sino ang may kakulangan? Habang may oras pa, iyon ang paghusayan upang ang mundo ay hindi ka pagtawanan dahil ang binabasa mo ay hindi mo nauunawaan.